Huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga update kapitik.
Okay mga kapitik, at ngayon po pagkagaling namin ng Tarlac, so ngayon uh, trabahong bukid na po tayo. Punta po tayo sa bukid mga kapitik. Uh, yan. Okay, let's go. Okay mga kapitik, at tayo po ay nasa bukid na. Yan. Ayun po, naibakod na po yung papunta ron. Ayan mga kapitik, oh. Okay na po yan hanggang dito. Ayan, dito na po tayo ngayon. Ayan. Okay na. Tapos pag ano na po yan. Ayan. Ayan, okay mga kapitik. Update lang po sa aming trabaho sa bukid. Okay mga kapitik, at uh, umpisa na tayo ng ano, pag-ayos ng ating mga halaman. Ito natin tatanim yung ating mangga. Uy, ate, oh. Gawa na ano, liit ng palaka. Ayan lagay.
Abang-abang na lang po mga kapitik.
Yan po mga kapitik. At ngayon po nagtanim tayo ng grafted mango, no? Manggang kalabaw. Para pagdating ng panahon, mayroong mangga. Yan mga kapitik. Ayusin natin ang ating farm. Okay mga kapitik, at uh, kailangan laging malinis yung ating mga gulayan. Okay po, naaayos. Yan, mga kapitik. Natin ang damo para Yan, okay mga kapitik, update update lang po.
Ito po mga kapitik, nakabili na po kami ng alambre para gagamitin doon sa bukid. Ito po, pabalik na po kami. Ni Kapitik Tom. Po. Abang-abang na lang po pag nandun na po kami sa spot. Paulan na po kasi. Na po tayo, malapit na po tayo sa spot. Uh, mukha po mauulan ng malakas ah. Po, nag-aayos po si Kapitik. Nag-aayos pa rin po. Na. Ito po yung alambre. Mukhang ulan na pa. Ulan. Malakas siguro sa mukha na.
Ayos natin itong ating mga sitaw. Malalaki na. Ginagambulan po natin mga kapitik. Ayan na po ulan.
Pinawin namin para sa bahay. Pala. Kaya tagalan din.
Natin mga kapitik. Ah, tuloy-tuloy. Ating sitaw.
Abang-abang na lang po ulit mga kapitik.
Yan, okay mga kapitik. At uh, ayan na po. Tapos na yung bakod natin doon. Ase martilyo. Ayan, kunin natin martilyo. Ayan na ulan. Oh, kapitik to. Martilyo. Ayan, ito na lang po ang ano. Tapos na po doon. May poste na oh. Tapos na rin po dyan sa gilid. Ito na lang po, yung sa harap ng palay. Ayan na, pinoposte na po ni Kapitik Tom. Ayan lang, ayan na, malapit na po ulan. Tapos na po ako magdamo, magdambol.
Oh, Rico!
Okay mga kapitik, update na lang po. Okay mga kapitik, at uh, umuulan. Ayun, andyan na po yung ating ano, uh, makinarya at uh, aalaruhin po yung bandang dulo. Ayun, andun na siya oh. Talagang kahit umuulan, buhay magsasaka talaga. Ayan, andyan na po siya oh. Ayun. Oh, ayun na oh. Okay mga kapitik. Ba't malabo? Ba't malabo?
Baka nabasa. Ano mo lang.
Oh, tingnan mo oh.
Malabo ang kanyang bundok.
Nasa pala yung likod to. Aga na.
Bundok, malabo.
Nahiga na rin ako. Sa ano ng pako.
Tulog na na pala si Nani.
Ba't malabo? Ayan. Ayan mga kapitik, nag-aararo na siya.
Bilis palang makatulog ni Para. Marvin Agustin Karabaw.
Ayan, nabutan po tayo ng ulan. Patapos na rin po sana tayo dito sa ating pagbabakod. Kaya lang umulan. O, pabor na pabor po sa ating mga ano. Natapos na ako naggambol mga kapitik. Okay, update po sa aming pagtatrabaho sa bukid.
Ah. Yan.
Okay mga kapitik. Malinis po itong ating gulay. Uh, walang kalat.
Sana all. Ulog dito, ulog. I don't think so. One, two.
Yan. Ha!
Tayo manghuli ka ng uod mo. Pang isda.
Asan na yun?
Wala na.
Hindi, sayang, nadala natin sa sima. May isda dyan na.
Ang daming car.
Oo, oh, pwede naman. Nasa nood. Tatali-tali mo.
Ito. Ah.
Hmm.
Broken hearted yata yan ah.
Wala pa.
Asan na yung uod na inano mo kanina pa?
Ano?
Gabihin ka pa ah. Try ko ang mga isda.
Dapat may sima.
Kahit wala daw.
Wala namang sim, wala namang isda dyan. Wala pa namang isda.
May nakita na.
Kapitik!
Okay mga kapitik. Uh, tuloy po ang ating pagbabakod. Ah. Ayan. Dito na po tayo. Dito na tayo sa papuntang ano.
Subik.
Ah, to.
Ayan. Tanim ito sa sige.
Ang ramihan mo, pwede na.
Ito nga lang, marami na to.
Para ma maano yan, bilog yan.
Oh, ba't hinukay nyo na ng hinukay? Ayan mga kapitik. At uh, kumukuha si Kapitik Marvin ng panglagay sa uh, poste para pampatibay. Ayan. Hmm, oo, ipit, ipit. Ayan na. Okay na, sa pinali na tayo mga kapitik. Okay na. Okay na dito sa uh, side na to. Oh.
Hmm. Yan, okay na yan. Yan na. <clears throat> Tapos ito na po tayo. Ito na tayo sa harap ng bukid. Yan, okay na rin po doon. May alambre na. Kaya lang wala na po. Kulang na alambre natin. Yan, ito na po yung bukid oh. So ayan na. Nakahukay na po yan, poste na. Yan, ayan na po yung ano, loob. Yan oh, yung harap po okay na. Yan, may mga tanim na po tayo dyan. Ayan, malapit na po maging safety ang ating gulayan. Yan. Ah, ito po pagka ano, dito na tayo uhukay ng ating ano, maliit na fish pan. Para pwede rin paliguan ng mga kung may alaga tayong bibi. Yan, dito yan. Yan, dyan po naiipon ng tubig eh. Para yung uhukahin dyan, iaangat po natin dyan, dyan sa part na yan. Yan, dyan sa may, yan na po yung harap ng bahay. Ayan mga kapitik oh, nakabakod na po yan. Yan, kaya mapupuno na po ng gulay yan. Ben, may mga bote dyan ha, baka mahawakan may mga bote. Okay mga kapitik.
Alamas, oh. Oo, oh, ano? Bulate ito ah. Ganap kayo ng bulate, tapos.
Tingnan mo, maano ka dyan ha. Ayan, may gate po doon sa harap ng tulay. Ayan. Tapos may gate din dito, palabas sa bukid. Ayan, palabas dyan. Konting kindat pa po.
Bitak yung Bing. Yung daanan dyan, Bing. Manipis lang yan, Bing.
Ayan. Buti po at may nakita kaming mga kawayan na nakatumba doon. Kaya naituloy po namin to. Ayan, kinuha po namin yan kahapon mga kapitik. Ayan. Diyan na yung gate, no? Ayan, gate. Yan, yan, may mga poste na po. Poste na po yan. Ayan. <clears throat> O, ayan, gaya po niyan. O, andyan na mga kambing, oh. Kaya hindi ka makakaparami ng gulay pagka hindi po nakabakod ito. Kailangan sinupin. Okay, update na lang po.
Ayan. Ano yun? Ito.
Oh.
Ito gagamitin mo dito. Ito, ito, dito. Sige. Okay mga kapitik. Ayan na, nagbabaon na tayo ng poste.
Ano po mga kapitik? Ah.
Yan.
Yo, lapitan mo yun.
Tapos na lang.
Ito kaya.
Ha?
Dito.
Oh.
Sige. Sige pa, ikot. Hindi pa ganito kaya. Ikot.
Ganyan?
Yan. Sige ba? Yan. Tapos nilagay natin alambre.
Sige, mamaya na lang. Nilagyan na lang.
Sige, pwede naman yan. Yan yung mga bato.
Oo.
Ayun pa yung konti ah, yung bareta.
Dikit sa alambre ha.
Ha?
Dikit sa alambre.
Yan, ganyan lang kuya, ganyan. Sa alambre. Ito pala masikip yung konti ko, no? Hindi ko nakita na. Ay, bareta. Mabigat kuya. Mm! Mm! Lalim yun ah. Hmm, kimo na pintoon. <laughs> Kulang pa yan kuya?
Ha?
Kulang pa? Ha?
Ano?
Kulang pa yung mga bato?
Sige, tama na.
Sige, pag nagtubig to, wala, hindi na natin mahukay. Ito yun, hintayin lang natin, tayo ba?
Oo ah.
Yung likod niya kuya, pag likod mo ah.
Ah,
Likod mo pa rin.
Para pumasok yung bato. Yeah. Tiktumlaw. Ayan, tibay. Loki sa.
Oy, nilobat mo naman na yung cellphone ko. Okay na.
Hindi na ako. Open na.
Yan. Okay mga kapitik. Yan. Okay na po. Nakalagay na ang mga poste natin, no? Yan. Oh, sa susunod po, abangan po ang aming pagpapatuloy ng paggawa ng bakod.